Wow! Aray ko. Lalapit tayo ng kaunti, mga lods. Wow! Ayan guys. Panood tayo. Oh? See?
Ah, ibig sabihin ng haba, alisin ang
Oo, hanggang doon sa may laot. Oh, 'di ba guys? Ang galing, no?
Takot kaya tumingin dyan, ma.
Ayan oh. Ayan. Yan po yung nagtatambak dito ng lupa. Nanggagaling siya sa dagat. Hinihigop.
Mami!
Ganito siya, oh. Ayan, oh.
Biglang sumulpot yung tubig.
Yan. Ito yung naghihigop dyan, guys.
Mami, nahulog si Spider!
Yan siya.
Sarap siguro pampaligo sa katawan niya.
Wow.
Puputi ka sigurado niyan.
Oh.
<laughs> Panghilot.
Tignan niyo, hinihigop yung ano, oh, lupa.
Hindi ka na makakagalaw dyan pagka diyan ka naligo.
Eto, babahain na.
Grabe, no?
Buhangin siya, oh.
Ay, ayan na yung ano ng, yung tambak na para mga bato-bato para sa ano, sa, tawag dito? Kalsada? Yan oh, yung mataas na yan oh.
Dike.
Mm.
Saan naman yung tehaya yung dike?
Oh, ang galing oh. Yung puti na yun banda roon, na parang kalbong bukid. Ano na yun, basurahan. Oh, di ba guys? Ayan, puro putik na siya oh. Oink, oink, oink. Ay ano, bakit baboy yung tunog? Tapos maya-maya niyan, ano, tubig naman ay papahigop nila para hindi mabulunan. Char. <laughs> Zoom in natin. Oh, di ba? Nakikita nyo ba yan, guys? Ganyan siya. Oh. Grabe talaga, no? Napaka, ano, posible. Posible talaga ang lahat. Walang imposible.
Ayan. Ito dati dito, ano siya, dagat. Palaisdaan.
Mylene, alam mo.
Tapos ngayon, tignan nyo naman, napakalawak na na lupain.
Mylene, alam mo na.
Yan. Ayun, pabahay yun doon, guys.
Doon kayo sa Draga.
Ayan. At ngayon, ito, napakalawak na na lupa. Dati, nag-ano pa kami dito. Sumasakay pa kami ng bangka para makatawid at makaligo dyan sa dagat. Ngayon, lupa na siya. Pwede nang lakarin. O, diba?
Di ba pagka nag...
Grabe, oh. Oo.
Naka-live ka?
Hindi. Video lang. Pang ano lang to, update sa aking YouTube. Wala kasi ako ano, load.
Ang galing mo. Paano ba mag-live?
Hmm?
Dito yan sa Facebook.
Wow. Oo.
Tapos,
Live.
saan dito?
Post. Diyan sa may ano.
Ito?
Where? Ayan o, live.
Ah, ito.
Ayan. Go. Go live.
Go live.
Oh, yes.
Ah.
Ayan. Naka-live na siya. Sana all may load.
Ito na.
Ayan, guys. Oh, di ba nagiging puti na siya? Ayan, tubig naman siya, oh. Tinatanggal yung parang puro ano, buhangin. Ayan. Magiging tubig na naman siya. Tapos maya-maya niyan, ano na naman, putik na naman. Buhangin. May mga shells.
Ang galing, no?
Ayan, ayan, ayan. Ayan mga shell, oh. Oh, di ba? Sari-saring shells. Ayan. Oh, di ba? Ayan, tubig na. Kaya, tapos palabo naman siya ng palabo. Parang relasyon nyo lang. <laughs> Na malabo.
Kaya hugot?
<laughs> Ayan, oh, di ba? Ayan na, oh, oh.
May nanonood.
Umaalab na ulit. Ha? Oo, one viewer. Oh, di ba? Sabi sa inyo eh.
1 million. Hindi ko makita.
Okay, bye guys. Thanks for watching.